Kuya, ate, ako'y kumakatok sa inyong puso. Hiling ay pagbuksan ninyo. Ako'y humingi ng barya, pagkain lamang po at pambaon sa eskwela. Maraming salamat.
Alikabok at putik ang bumalot sa katawan, madungis na kasuotang walang palit-palitan. Nakaupo sa gilid at nakalapat ang mga palad habang araw ay tirik nakayapak naglalakad. Ako'y napamasid, bahagyang napalingon, tila agaw pansin, pumukaw sa aking atensyon ng isang batang paslit. Sa akin lumapit, nagsalita, ang wika niya'y palimos po, pengen ng konting barya. At ang tugon ko ay pasensya nakapos din ako, ang baryang sukli sa jeep ang tanging maibibigay ko. Kitang kita ko ang guhit ng ngiti sa kanyang labi. Sa konting halaga para sa kanya'y malaking tulong na upang magkalaman ng kumakalam na sikmura at mapawi ng panandalian ng mga problema. Ang gulong ng kanilang buhay sa lansangan umiikot, umaasang malagyan ng lumang sobre na lukot.
Kuya, ate, ako'y kumakatok sa inyong puso. Hiling ay pagbuksan ninyo. Ako'y humingi ng barya, pagkain lamang po at pambaon sa eskwela. Maraming salamat.
Sila ay biktima lamang ng mapanghusgang lipunan. Madalas sila'y hamakin at kuminsa'y pagtabuyan ng mga taong may damdamin na tila manhid, lingid sa kanila na ang puso'y maantig. Ang tingin ng karamihan sa kanila'y isang basura na palaboy-laboy sa maalinsangang kalsada, sa bangketa at maging sa ilalim ng tulay. Sa paligid ng mga rilis ay doon masisilayan ang munting bahay-bahayan na pinagtagpe-tagpe. Wala mang titulo na hawak kanila ng pag-aari. Mga bata na dapat hawak ay lapis at libro, at maghapong maglibang, magpakapawis, maglaro. Bago sila ay makikita mo sa jeep ay sumasabit ang laging bukang bibig na salitang sinasambit. Kuya, ate, palimos po, kahit barya lamang po, pambili ng makakain, maawa na po kayo.
Kuya, ate, ako'y kumakatok sa inyong puso. Hiling ay pagbuksan ninyo. Ako'y humingi ng barya, pagkain lamang po at pambaon sa eskwela. Maraming salamat po.
Katulad din natin sila at walang pinag-iba. Tao din naman sila, nalalang ng Diyos Ama. May mga pangarap na dinarasal na matupad, inaasama pa sa kamay, bagamat ay kapos palad. Katulad din natin sila at walang pinag-iba. Tao din naman sila, nalalang ng Diyos Ama. Merong pisikal at damdamin na pwedeng masaktan, at mata na lumuluha sa bigat na pinapasan. Katulad din natin sila at walang pinag-iba. Tao din naman sila, nalalang ng Diyos Ama. May mga pangarap na dinarasal na matupad, inaasama pa sa kamay, bagamat ay kapos palad. Katulad din natin sila at walang pinag-iba. Tao din naman sila, nalalang ng Diyos Ama. Merong pisikal at damdamin na pwedeng masaktan, at mata na lumuluha sa bigat na pinapasan.
Sa eskwela, maraming salamat. Kuya, ate, ako'y kumakatok sa inyong puso, hiling ay pagbuksan ninyo. Ako'y humingi ng barya, pangkain lamang po at pangbaon sa eskwela. Maraming salamat. Kuya, ate, ako'y kumakatok sa inyong puso, hiling ay pagbuksan ninyo. Ako'y humingi ng barya, pangkain lamang po at pangbaon sa eskwela. Maraming salamat po.